Ayan po mga kalingap, good morning po sa ating lahat mga kalingap. At ngayon po ay araw ng uh, Biyernes. Uh, ngayon po ang araw na papunta po sila Dodong sa Baguio. Maya-maya lang po. At uh, syempre po mga kalingap, ano, uh, may bagong vlog, vlog po tayo bago sila aalis. Si, kasama po kasi si Victor at saka si Toto, ano. Meron po tayong iabot sa kanya at uh, maraming salamat po ano sa may gininto ang puso na nagpaabot ng uh, cash po para sa kanila, para meron po silang magastos, ano po. Napaka uh, bait po nang nagbigay ng uh, blessing po, ano. Kaya maraming salamat po mga kalingap sa nagbigay po. Ayun. Ayun. Nakalimutan ko pa yung pambigay sa kanila. Sus, Ginoo. <laughs> Kaya po mga kalingap, oh, naiwan ko. Sa buti walang wala pang dumaan, ano po. Ayan. Ayan po, marami pong salamat sa lahat mga kalingap. At syempre, huwag na natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang atin na vlog, Kalingap Rab, Royal of Malalag, Rachel Morales vlog, at syempre po ang RO-BOYS, mga kalingap, Brogers, huwag po natin kalimutan na suportahan. At ngayon po, nandito na po si Toto. Ayan po, tamang-tama mga kalingap. Nandito si Toto. Hello bro, kumusta? So ngayon, anong oras ang alis niyo bro?
Mga alas dos bro, alas dos.
Alas dos.
Hmm.
Ayan, Merry Christmas bro. At uh, ayan, maraming salamat.
Ay, grabe.
May nagpapaabot sa sa'yo yan bro.
Kanino to bro?
May nag uh, papaabot na may gininto ang puso.
Ay, grabe. Totoo to?
Ayan, galing uh, oo, galing yan kay Ma'am Nancy.
Grabe, totoo talaga?
Ayan po Ma'am Nancy. Ayan, uh, nandito na po si.
Ay, grabe, Ma'am Nancy. Thank you so much po. At uh, malaking tulong po yung panggasolina namin.
Ayan.
Yeah, thank you, thank you, thank you.
Yeah. <laughs>
<laughs> Salamat po talaga, ma'am. God bless po.
Ayan. Ayan po mga kalingap, ano, at hanapin pa po natin yung ibang RO-BOYS. Maraming salamat sa binigay nyo po sa amin lahat. At uh, nandito rin po si Kalingap Victor para maibigay din po natin yung para sa kanya. Ayan bro, Merry Christmas.
Uy, Merry Christmas.
Ayan, di ba kasama ka mamaya sa Baguio, di ba?
Oh, bro.
Ayan, uh, ayan may nagpaabot sa iyo bro ng uh, advance sa uh, Christmas, ano? Ayan, pang gasto.
Christmas bonus ay Christmas gift.
Ayan, oo. Uh, yan, pang una pa lang daw yan. Ayan, yan from uh, Ma'am Nancy.
Ay, grabe. Ay, si Ma'am Nancy. Ay, grabe.
Ayan, oo.
Maraming salamat, Ma'am Nancy, sa ano sa sa one K na binigay niyo po.
Mm.
At uh, ayun, malaking bagay ito, Parikoy.
Oo.
Wala talaga akong budget, Parikoy, pero ito gamitin ko to
Mm.
Mm-mm.
Uh, budget ko papuntang Baguio. Siyempre, bibili-bili ng tubig, no?
Oo, kaya nga ipinabigyan dahil kailangan nyo yan pang budget-budget.
Snacks. Oo. At uh, maraming salamat, Ma'am Nancy. At uh, ayun, uh, sigad na po ang babalik ng mga blessings na shinare nyo sa amin. Ayan, at God bless po at ingat po kayo lagi dyan sa ano, kung saan ka man ngayon.
Mm-mm.
Thank you so much din, uh, Marios Vlog, sa ano, sa pag-abot nitong uh, biyaya na galing kay Ma'am Nancy.
Ayan. Ayan. Eh, hindi lang ikaw bro, lahat tayong RO-BOYS meron din tag tag isang uh, tagwa one K tayo.
Ah, lahat ng Roboys. Oo.
Kaya si yung para kay Alex, eh, sisend ko na lang sa kanya by GCash.
Mm.
Tapos siyempre pupuntahan ko nga si Kwan, si B J Kim. Nandyan sa, sa bahay niya ngayon, di ba?
Oo, oh, nandyan sa bahay yan.
Nandyan si, nasaan si Justin?
Just, marang nandyan din sa ano, boarding house.
Nandyan din. Okay bro, thank you.
Uh, si Toto, tapos na?
Okay. Mm, tapos na. Uh, si Regan, tapos na rin si Alpi, tapos na.
Ah. Uh, uh,
Ayun. Tayo na lang. Ayun, thank you very much po, Ma'am Nancy. At yun po, naabot na natin kay Kalingap Victor.
ayan, thank you so much.
Uh, ayan, sa lahat na mga gusto pa magpaabot <laughs> noon, welcome na welcome po tayong lahat mga Kalingap. At yan po ay ginagamit po namin sa aming mga pang-araw-araw na lakad, pang-ayuda, yan po.
Mm.
Kaya napakalaking halaga po ng mga binibigay ninyo sa amin.
Totoo po yun, napakalaking ano.
Mm.
Yung walang-wala ka tapos may biglang dumating na ano.
Mm-mm.
Totoo po yun mga kalingap, malaking uh, uh, bagay po yun, no?
Mm.
Uh, yung mga inaabot ninyo kahit five hundred, one thousand, ano po, napakalaking bagay talaga yun.
Oh, napakalaking kuan. Mm.
Oo.
Ayan. Okay.
Kaya maraming salamat, Ma'am Nancy.
Ayan. Okay po. Hanapin natin si Justin. Ayan. Thank you.
Ano, baka
Okay, bro.
Punta ba kayo? Tuloy kayo?
Ha?
Tuloy kayo ng Bagyo?
Oo. Ay, hindi ako kasama.
Hindi ka kasama?
Ayan. Ayan po mga kalingap. Uh, ayan po ma'am. Uh, nandito na po si Justin para iabot po natin yung pinapaabot po ninyo.
Kagigising ko lang po.
Ayan. Uh, bro, uh, Justin.
<laughs> Uy, para saan to bro?
Ayan, para advance sa Christmas daw.
Sa akin ba to? Ay, grabe.
Kuwan lang yun.
From ano to?
<laughs> Uh, kay Ma'am Nancy.
From ma'am ano to? Uy, Ma'am Nancy, thank you po, Ma'am Nancy.
Ayan. Ayan.
Grabe, oh.
Ginatok po siya ng uh, one K ano sa kanyang kwarto.
Ay, grabe.
<laughs>
Natutulog lang ako. Meron na ako one thousand.
Ayan. Ayan ang mga supporters natin.
Grabe. Kakaiba talaga po si Ma'am Nancy, mga kalingap, no?
Ano? Iba yung mga supporters talaga natin.
So, yan, maraming salamat po, Ma'am Nancy. Talagang uh, solid po, sakto po magbabagyo. Kasi tingnan niyo po, mainit ka. Yan.
Oo nga, mainit nga ano, pero mainit ngayon pero uh, pero hindi natin sana patuloy na rin ano.
Mainit ngayon. Ngayon. Oh, ngayon. Ganyan din daw, ganyan, ganyan din daw yung bagyong Auring. Tahimik lang daw sa umpisa, tapos nung paggabi, talagang parang dilubyo na.
Mainit timing.
Kaya, uh, let's pray for Bicol po, ano mga kalingap.
Uh, sana.
Talagang napakalaki po ng bagyo na papasok po dito sa Bicol.
Mm.
At ito pong binabigay niyo sa akin, magagamit ko po ito. Siyempre, uh, mag-grocery tayo mamaya, no? Para meron tayong stock dito sa bahay, ano?
Mm, yun, oo nga.
Para kahit pag ano-ano man dyan, magsarado man yung mga store, meron tayo dito kakain. Maraming salamat po, talagang sakto. Sakto may padating na calamity.
Mm. Eh, <laughs> Ayan, kuha ng alalay lang, advance sa Christmas.
Uh, magagamit ko na po ito, mga, ano, magagamit ko na po ito. Tita Nancy.
Nancy.
Ah, Tita Nancy, maraming salamat po.
Ayan.
Yan, God bless. Pagpalain ka po ni Lord at sana uh, more blessings to come to your family.
Okay.
And syempre, ano man pong ginawa niyo kabutihan sa amin, sa kapwa-tao, eh, may babalik yun sa iyo ng sobra, higit at doble pa. Ay, grabe.
Ayan. Ay, grabe talaga na. Ano. Siksik, liglig at umaapaw.
Siksik, liglig at umaapaw.
Ayun. Ayun.
Maraming salamat po.
Ayan.
Ay, nahiga lang ako eh.
Okay po, Ma'am Nancy. Ayun nga. <laughs> Okay.
Ay, ako na ako ganito. Thank you, thank you.
Okay, thank you.
Ay, ikaw eh.
Mm. Si Big Skin nandun ba?
Saan?
Sa bahay niya. Ayan po mga kalingap, ano, ah, maraming salamat po.
Sabihin mo kay Dudong.
At nandyan na sila.
Nakita nito ng bunggo.
Paalis na sila ngayon. Ah, kasama po pala ako mga kalingap sa invitation. Ano, kaya lang hindi po tayo nakasama. Yun nga po dahil ah, meron tayo rin na mga pupuntahan sa ngayon. Kasi po sa susunod na araw magiging busy na po ako. Kaya ngayon yung time natin para mapuntahan po natin yung mga dapat na puntahan natin. Ano Kalingap Victor, pasensya na kung hindi muna ako makakasama sa ngayon. At uh, uh, sana ano maging uh, ligtas kayo sa inyong uh, pagkuhan, biyahe.
Ay, okay lang bro. Oo. Yan, thank you so much bro.
Ayan, okay bro. Thank you.
Siyempre, kasi kailangan natin ah, yung R O-BOYS uh, makasama doon sa Baguio.
Mm. Oo, oo.
Kasi nung last year kasi, dalawa lang kami ni Dodong doon.
Mm. Ay meron, pero ngayon tatlo na kayo.
Oo, ngayon tatlo na si Toto.
Mm. Mm.
At uh, ayun nga, uh, kung abot na nga to mag-stay ng three days o four days.
Oo, ano. Mm.
Basta ano po, babalik po kami dito ng ano, twenty-one kasi, kasi ano, pare ko eh, pupunta pa tayo ng Vigan.
Mga eighteen siguro. Oo nga.
Kailangan makapagpahinga ng isang araw.
Mm. Kaya nga eh. Mm.
Pre, kawawa si Toto.
Oo.
Toto yung ano, bunggo pa naman dali natin.
Ah. Oo. Kaya, ay sa bagay, kuha
Bro, di ba? Yes, Mario.
Ay oo, nandyan pala si Mario.
naman kami, kaming dalawa, okay lang yun, mga kuha naman kami.
Oo.
O sige, ano, totoo, <clears throat> ngayon, uh, thank you ha. At uh, sana ingat kayo sa biyahe ninyo at uh, pasensya na kung hindi ako nakasama dahil alam nyo naman, <clears throat> marami rin akong dapat puntahan kasi mabibisi na tayo, ano, mawawalan ako ng uh, time.
Salamat bro, salamat bro. Okay lang, okay lang.
Isang linggo mawala dito.
Mm-mm. Oo.
Kaya pag hinanap ka doon, sabihin mo, nandito naman ako eh.
Ayun. Oh, nandun.
Kamukha ko.
<laughs> Ayun. <laughs> Ayan po, uh, thank you na lang. Thank you po.
Bro, ingat bro. Salamat bro.
Sige bro ah.
Okay, ingat din kayo. At sa ngayon, umpisahan ko ng puntahan yung mga kuwan natin. At maraming salamat ano sa mga nagpapaabot din sa akin.
Oo.
Ayun na, pangbigay sa kanila. Kaya malaking, malaking uh, kuwan, o malaking bagay sa atin para may pambigay na tayo.
Advance. Advance na pamasko, malaking bagay yun. Oo.
Okay, thank you. Ingat kayo, bro.
Kaya sa akin bro, malaki ang ano, pare ko eh.
<clears throat> Mm.
Malaki pang bagay, pang gasolina.
Oo.
Makarating na ng ano to, makarating na ng Quezon, Quezon Province.
Oo. Ay, kiss, oo.
So ngayon,
Isang libo, di ba?
Mm.
pupuntahan ko pa ngayon si B J Skin para mabigyan din ng uh, panggastos niya.
Meron din.
Meron din.
Oy, grabe.
Ayan.
Talaga na.
Si Alex, eh, pajijikasan ko na lang ngayon.
Meron din.
Meron din.
Oy, grabe naman talaga.
Ayan ang mga supporters ng R O Boys, ng uh, Rochelle Sobra.
Talagang pinir niya talaga lahat, ano?
Oo.
Mm. Talagang isa-isa.
Halos lahat talaga bibigyan. Ayan. Maraming salamat bro.
Yan, maraming salamat kay Ma'am Nancy.
Thank you.
Ma'am Nancy, God bless po.
Ayan.
Ingat kayo palagi.
Ayan. Thank you. Okay. At uh, ngayon po mga kalingap, ano, ipapa-Gcash po natin yung uh, para kay Alex Librada. Ayan. Ayan. <clears throat> zero nine six six.
Ay, wait lang. Zero nine
Sa akin mo nang na-Gcash. zero nine six six four zero eight nine
four zero eight nine
two zero six.
two zero six.
Oo, one K lang. Hmm.
Ito po, M C.
Ah, yan, M C. Ayan. Sa akin, para i-transfer ko na lang sa kanya mamaya.
Okay na.
Okay, thank you. Ito, ito yung pera pala. <laughs> Ayan. Magkano yung...
ten lang po. Ay, wait lang.
So, ayan po mga kalingap, ano, na eh, uh, mamaya po ay sesend na lang natin kay uh, Alex yung kanyang uh, one K na pang uh, nagaling po kay Ma'am Nancy. Ayan, uh, wala po kasing laman yung aking GCash, ano, kaya i-ko na lang po natin sa GCash. At uh, sa ngayon po mga kalingap, puntahan po natin si B J Skin, B J Skin para mabigay din po natin yung para sa kanya, no. Okay po. Kim! Kim! Ay, bro. Ay bro, sandali.
Baga.
Gising na po mga kalingap si Kim. Oh, ang aga niya pala nagigising.
Kaya, kaya pa ako gigising kami, kuya.
Ayan bro. <laughs> Ay.
Mag ano kami, mag-evacuate kami.
Ay.
Evacuate?
Ah, bakit kayo mag-evacuate bro?
Ha? Hindi, joke lang.
Ay, sobra yung...
Yung mga ano, <coughs> paano kuya?
Ha?
<coughs> Pasok. Hindi ba na, paano pala yung pinsan ko?
Bakit bro mag-evacuate kayo? Saan kayo punta?
Hindi, doon sa Talisay.
Ah, sa Talisay. Hmm. Kala ko alis ka na dito.
Hindi.
Ayan na bro.
<laughs> Kuya.
Uh, Kim, ayan, may pabot sa'yo ng one K.
Ay, mabihira.
Uh, uh, yun para, galing kay Ma'am Nancy.
Para kanito, kuya. Ay, grabe.
Ayan, uh, nagpabigay siya ng uh, kuwan para uh, kuwan daw.
Salamat po. May pang ayuda. <laughs>
Oo. Ay bro, nag-ayuda ka na ngayon. Ayun yun.
Hmm, ma balak mag-aalis nga po sana ako, ihatid ko lang sa Talisay tapos pagpunta po, ah, beneficiary.
Ayan. Ay, good luck, good luck.
So, merong ano ko, kasi mag, may bagyo eh.
Oo. Oo nga, may bagyo eh, kaya
Kaya kahit pa paano, bago man lang mag ano, kahit pa paano may makain.
Oo nga no, parehas tayo bro ng kuan ano ng iniisip din. Kaya ngayon <clears throat> puntahan ko rin yung uh, kuan beneficiary ko oo, ngayon.
Mm. Beneficiary niyo po. Mm.
So ayan na uh, bro, galing kay Ma'am Nancy. Ayan, maraming salamat po.
Maraming salamat po, Ma'am Nancy, sa ano niyo po.
Mm.
Ayan, ang ayuda ngayong araw.
Ayan. Hmm. Kala ko mag-impake ka na na.
Eh, sa kanyang gamit.
Ay, ayan <laughs> si si Ivan.
<laughs> Ay po. Ah, uh,
Ayan. Okay, thank you, thank you. <clears throat> Parang ako rin may kuan ano, may <clears throat> may sipon tayo kasi alam mo naman, ah, palagi tayong kuan, umaulan.
buko. Maulan. Ngayon, ngayon, ka, ngayon talagang kakaano eh.
So,
Mga mamaya ata alas otso, buhos na ng ano.
oo nga, sana wag naman. Sana wag naman ano para mm,
Oo. Kasi, sabi na may ano, typhoon category, super typhoon. So, huwag naman sana.
oo nga eh. Sana wag na. Pray na lang natin na sana <clears throat> wala naman.
Mm.
Mm. So, paano bro?
Salamat kuya.
Thank you, thank you ano. Thank you at ingat din.
Salamat kuya.
Good luck sa <clears throat> kuan natin.
Oo.
<clears throat> Bro, may sasakyan ka na pala.
Ano? <clears throat> Kay Papa?
<clears throat> Ayan.
Kay Papa.
<clears throat>
Ginawa ko at wala magamit pero wait lang maayos.
Mm. <clears throat> Inuubo talaga ako sobra.
Gabo.
Mm. <clears throat> So, <clears throat> nakasasakyan ka na rin ngayon.
Oo, yan. Minsan lang.
Kaysa naman sa motor ano, diyan talaga hindi ka mababasa.
Mas maganda talaga kung motor.
Mm.
Kasi mapunta mo yung mga kasingit-singitan.
Ah, oo.
Oo. <clears throat> Yan man kasi ano yan. Ah, hindi man gaano pang long drive. Pang ano, malayuan.
Ay, oo. <clears throat> Hindi ka makakapasok sa mga eskinita ano na kwan.
Oo.
Mm.
Lalo. Ay, hindi ko siya ano, pang matagalan po ba?
Oo. Mm.
Na ano yun.
Ano yung binili mo or
Ano, hindi. Kay Papa.
ah, kay papa mo?
Mm.
Ay, maganda naman binigay.
Na-stuck siya. Hindi kaysa ma-stuck, eh, ako muna, maghihiramin ko.
Oo.
Ayan.
At least may magagamit mo kaysa sa masira. Kasi yung sasakyan din nasisira kapag naka-stock.
Mm.
Una-una kinakalawang siya. Magi-stack up yung mga brake niya. So, lahat ng mga kaso-kasuan niya magi-stack.
Mm. Marami na nga ang bangga niya, no?
Mm.
Hindi nagbabangga siya.
<clears throat> Oo. Pero okay dyan na once na gusto mong umalis, meron ka sa magagamit.
Marami. Mm.
Okay. Okay bro, uh, Kim, thank you, thank you at uh, okay.
Kuya, salamat. Salamat, kuya. Salamat.
Good luck bro, good luck.
Oh, kuya.
Pero sana ano magsama rin tayo sa pag magi-scout ano.
Kuya.
Oo. Sige, mabalikan mo muna yung mga kuan mo, beneficiary mo. At uh, kuan na lang tayo, contact-contact na lang tayo ano. Meron naman tayong G C.
Opo, kuya. Oo.
Okay, thank you.
Salamat, kuya. Salamat.
Okay, thank you.
<clears throat> Ayan uh, bro, uh, kunin mo one K galing kay Ma'am Nancy.
Ay. <laughs>
Napakabait ni Ma'am Nancy. Ano masasabi mo bro kay Ma'am Nancy?
Ay, grabe. Ma'am Nancy, maraming maraming salamat sa bigay mong tulong sa amin. Malaking tulong po ito, Tita Nancy, sa aming mga umaasa sa amin, sa mga sinusuportahan.
Mm-mm.
So ito po yung uh, nagiging pondo namin para sa aming mga beneficiary, pang allowance. Maraming salamat po. Hope more blessing to come in your family and always in good health. Uh, enjoy lang dyan sa abroad, no? Sa, sa trabaho, mag-ingat ka. Wish ko na lagi kang masaya and happy. Tapos, more blessing to come and always in good health. Thank you po, Tita Nancy.
So ngayon bro, ano, at least kasama mo na si Kuya Regan. Uh, uh, so uh, wala nga si Kuya Regan at mga kasama, kasama mo naman siya dito. Ano, uh, kung pwede sana ikaw nang mag-receive ng one K also for Kuya Regan.
Oh. Ay, Kuya Regan.
Okay?
Ay, para galing kay Ma'am Nancy.
Ayan. Kay Ma'am Nancy rin ulit. Ayan.
Ayun, uh, Ma'am Nancy, maraming salamat po ulit sa pabigay mo, uh, dagdag na blessing po kay Kuya Regan. So, malaking tulong dito kay Kuya Regan sa mga kanyang, kanyang tinutulungan. Uh, siyempre, yun sa mga umasa sa kanya. So, maraming salamat, Tita Nancy. So, wish ko ulit, lagi kang in good health and happy. God bless po, Tita Nancy.
Ayan. Okay, thank you.
Ayan, kay Kuya Regan.
Thank you po. Ayan po Ma'am Nancy, sa ngayon po ano, naibigay na po natin yung uh, at yung pong mga kasama pa natin iba wala pa po ano. At uh, wag po kayo mag-alala mga kalingap dahil uh, darating po, maibibigay po natin sa kanya. So, <clears throat> ngayon po mga kalingap, uh, nakausap na po natin si B J Kim at naipabot na rin po natin yung blessing para sa kanya ano po. At yun nga, uh, nagpapasalamat ng uh, marami dahil sa ngayon po meron na naman po siya kahit na pang uh, gastos ano po. Kaya maraming salamat po sa iyo Ma'am Nancy. God bless po. Ayan, maraming salamat. At uh, yung kay Alex po ay i-send ko na lang po by GCash ngayon din po kapag nagkaroon ako ng signal doon sa bahay. Ayan, marami pong salamat.